Okay, first of all, I want you to write a legal opinion para sa ating client na gusto makipag-merge sa isa pang company. I would also like you to draft a case strategy opinion on the strengths and weaknesses of the Agoncillo Cement dispute. Pagkatapos, i-prepare mo na rin ito, ha? Yung finance and investment contracts ng Pinoy Crypto Ventures. I want all of these presented sa board tomorrow morning.
Paano nangyari yun eh? Eh, akala ko...
Pumalpak ka na nga, you can't even be accountable for it!
Maaring siyang nagsilang sa'yo, but she was never a mother to you.
Akala ko ba gusto mong makausap si Attorney Mer? Tara na, samahan kita sa opisina niya.
Nagbago na yung isip ko, Kurt. Eh, hindi na ako dapat pumunta dito eh.
Bakit biglang nagbago isip mo? Lilet, sagutin mo naman ako. May nasabi ba sa'yo si Ma'am Lorena?
I didn't know you were here, Lilet.
Sinamahan ko lang po si Attorney Kurt, pero aalis na rin po ako.
Please don't go. Mag-usap muna tayo. Pagbigyan mo naman ako.
Kurt, pwede bang iwan mo muna kami? Hindi ho ako pwede magtagal. Kaya kung ano man po yung sasabihin niyo, sabihin niyo na po.
Lilet, I'm so sorry. Patawarin mo ako sa lahat ng nagawa ko sa iyo. I did something that's unforgivable as a mother. Nung inabandon kita as a baby. Pero sana malaman mo, nagsisisi ako sa lahat ng ginawa ko. Pinagsisisihan ko lahat yun. At sana, mapagbigyan mo akong maitama yung pagkakamali ko.
Sana kahit papaano, hayaan mo akong makabawi sa'yo. Please, Lilet. Give me a second chance.
Kung mahal ka niya talaga, bakit ka niya inabandon in the first place? At saka kung talagang longing siya na makasama ka ulit, bakit hindi siya nag-effort na hanapin ka niya for the past years?